Hindi talaga nawala sa politika. Pagdating dito, he served for a few years as a secretary to the board or provincial secretary, they call it. Then politics again. Ano sa kanya. So, political family kami. I am not surprised, even if I do not want them to, kasi magulo, well, hindi naman walang kwenta. Pangit naman pakinggan, pero merong trabaho mas maganda pa dyan sa magiging politiko ka. Hindi ka naman magnegosyo ka, magyayaman ka. Ngayon, kung pasok ka ng politika, magnakaw ka talaga. To assure you of a comfortable and luxurious retirement. Kung hindi ka marunong magnakaw, I think that at one time sa buhay mo as a politician, you better stop and think of going into a more profitable or productive life. Hindi ka makaasa diyan sa sweldo.
Correct.
Kailangan ka magnakaw. Ngayon, kung hindi ka marunong magnakaw, paano mo nakawin? You have to falsify, you have to ghost project. Eh, hindi natin kaya yan. Kasayang naman ang iniwan ng tatay ko na ito naabutan pa man ni John Ledesma. Kasayang naman yung legacy ng tatay ko tapos sisirain mo lang ng ganun. I mean, makinabang pa siguro ang next generation, mga apo ko. Sige man lang sa takbo. Sige lang lang kami hintay.
Well, alam mo, modern day, lumipas na yung Almendras, Duterte, Veloso. Na, may bagong crop, and there will always be contenders for public office. You should not begrudge the Nograleses if they also want the distinct honor of being their public office, congressman, mayor, or what else. We do not have the monopoly of ambition and desire, kagaya ko, kasi tatay ko pa. At hindi yan nag-umpisa dito sa Davao. Sa Danao pa nga. Right after the war, siya na yung nag-umpisa ng mayor. Tapos pagpunta niya dito, parang continuity of so yung politika hindi talaga naalis sa buhay namin. At most, maybe in all probability, mukatay pa na sa among mga apo.
May yung mayor sa gawas last day sa pagfiling Martes man, nagnaniid lang man og rally sa Duterte. Pag mudagan ka og mayor, walay Nograles mudagan og mayor. Apan kung di ka mudagan mayor, ug si Baste labanan nila taga mayor. Unsay imong ikasulti?
Di, gusto na akong file tanan para bibo. Pangit naman yung eleksyon na ikaw, ako lang dyan. Oh.
Dili sila molaban nimo, pero kung si Baste daw labanan, naay Nograles nga molaban kung si Baste magpare-elect. Pero kung ikaw mo kandidato, si Baste dili, way molaban nga mga Nograles sa imo. Mo na balita ron sa gawas.
Kung sabihin ng Diyos na mamatay ako bukas, I will not tinker with politics anymore.
Simbako.
Simba ko pod.
Simbako sad.
O bigyan lang man niya ako ng isang single cell of cancer at hindi ko naman tinatanggihan yan kasi matanda na ako. Hindi na ako makialam. Pero what am I supposed to do? Magtrabaho ka, you get to solve so many problems and marunong naman ako magtrabaho siguro, dumaan naman ako dyan. At sa awa ng Diyos, I would not judge myself, but I would say that Binigay ko lahat. Yung pagkatao ko, yung edukasyon ko na nakuha ko, ano. I was able to make use of my being a law practitioner, then being a prosecutor, then being a congressman. Good. I do not want to have a heavy machinery. Mas mabuti. Frankly, bakit? Minus ang gastos mo. Hindi ko naman sinasabihin na wala silang pera. Pero if you're the head of the party, eh kung baka tatakbo ako ng mayor, ikaw talaga ang sabihin mo sa kanila na ang request ko, my earnest request is lumipat na sila para makamura ako. Total, nandyan sila o hindi, manalo man ako. So, anong silbi nila sa akin? No? O baliktarin nila. Anong silbi nila sa akin?
So, Mayor, you are running.
Walking na lang siguro, matanda na eh. Huwag kang makialam sa buhay ko. Huwag na ako nakialam sa buhay mo. Paalamin ko lang kayo. Pagkatapos.